Morning! Tayo ay magkakape na. Kape-kape tayo. Init ang tubig. Kape tayo. Kape tayo, mga labs. Alas 10 na. Hindi ako makatulog kagabi. Alas 3 nagising pa rin. Sobrahan siguro sa kape. Ayan tayo tubig. 3 in 1 muna kape natin. Kape tayo. Tayo. Puro na lang yata ito, ano. Wala na yatang brown. Ay, ito, meron pa. Mag 3 in 1 muna tayo. Mag-summer na. Nahanap ko to. Tagal ko din di nasuot. <laughs> Ilang years ago na. Okay pa rin siya. Oh, maganda pa rin. <coughs> Ubo, ubo, ubo. Bihira lang naman ako mag 3 in 1. Kinakape ko yung ano, yung nagawa ko sa coffee maker.
Kape muna tayo bago maglinis ng mga ano, mga kulungan ng aso. Grabe yung mata ko. Kape, umuusok-usok pa. Kape, kape. Kape, kape muna tayo. Labs. Pampa-energy muna tayo bago magtrabaho. Araw-araw, ganun. Maglinis ng aso. Kulungan ng dalawang bakulaw. Parang ayaw ko bumangon. Nakakaano. Kulang sa tulog. Tumatanda na kaya ano na yung tulog. Hindi na maayos. Laki na ng eye bag. Laging ano, ang tulog ko laging alas 3, alas 4, madaling araw. Kahit anong pilit na matulog. Parang nagtatrabaho din. Para tayong call center nito ah. Wala pang suklay yan, no? In fairness, maganda yung ano, yung shampoo, ay yung conditioner na kulay pink, yung cream silk. Wala pang ano yan, suklay. <laughs> Oh. Pero malambot saka ano, bagsak. Kape tayo mga labs. Pampaano, pampagising. Dati, pagising ko lagi nakaduster. Magdamit naman tayo ng hindi puro duster. Nagmumukha na talaga tayong ano. Mag-ano naman tayo. Maayos na damit na short. Kuha nga tayo ng ano, Flex. Meron na akong pang ano, oh. Hindi pa naman tapos yata yung Chinese New Year. Ano tawag dito? Tikoy. Ano, tikoy. Prituhin ko yan sa ano. Binuksan ko tong maliit na ref kasi nga, nung December pa to. Kasi baka masira. Sa kakaano yung nakapatay lagi. Kahit walang laman. May laman naman. Kunti lang. Mga biskwit-biskwit. May wine. Wala pang bawas yan. May chocolate.
<coughs> Dalawang nakabukas. Buti, taglamig pa. Hindi pa ganun kalakas humigop ng ano, electric. Ito yung binili ng bunso. May chocolate pa rin ako. Ayan. Dami pa rin chocolate. May almond pa. Ayan. Pang ano lang yan. Pang alis umay. Laman nito ano, puro manok ng kuya. <laughs> Ay. Kasoy. Kasoy ni Payat. Ito mga kasoy. Sunflower. Kain tayo ng ano. <coughs> May ubo-ubo pa rin ako. Tagal mawala. Lagi din kasi ako may malamig. Tignan nga natin ano, tikiman nga natin itong Nutella. Hindi man ako dito mahilig. Tamis eh. Ayan. Binigay ito ni ano, mama nung girlfriend ng Bonsoy. Mama. <coughs> Inuubo pa rin. Tikman natin ang Nutella. Nutella. Pambata lang to eh. <laughs> Ma-try, try. Ito masarap. Tamis kasi ito eh. Parang kumain ng chocolate. Okay naman. May tinapay dyan pero mas okay yung Skyflakes. Kape. Mga alaga ko, Diyos ko, nag-aantay ng tanghali na. Mainit pa.
Ay, sarap ng kape. Nakakabuhay ng ano, tulog na diwa. Ay, sarap. Alam niyo ba tong tasa na to? Hindi pa nga yata pinanganak yung bunso ko eh. Dala to ng daddy niya galing. Tingnan natin ang kalagayan sa labas. Ang umagang... Ay, naku, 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 naku. Naku, naku, naku. Ang dami mga kalat nyo na naman. Ayan, mga kuray. Naku. Wala yatang natulog, dalawa lang sa kulungan. Ay, saan ka natulog? Mag-boots tayo. Maglilinis tayo ng kulungan. <coughs> Asa yung kainan nyo? Mga kalat nyo na naman, ha? Kain tayo ng mga kuray. Nalaglag, akyat. Aray ko, Ming. Urong, urong, urong kasi malaglag. Meow. Ito, ito, ito. Mika, halika dito, kain ka na. Dali na, maglilinis na ako. Mika! Meow! Meow, meow! Dali na, maglilinis na ako. Diyos ko, may mga kalat na yung ano, bago ko natulog. Malinis. Umpisa na tayo ng linis. Candy, halika dito. Halika na. Halika na, dali na. Meow. Sus, daming kalat ng bakulaw din na isa, oh. Oy, sus! Mario Chef. Wagoy, baho. Halika dito, kain na kayo, Mika. Lagyan na yung tubig.
Wala naman silang mga tubig. Tubig nyo. Oy, ayaw nyo kumain? Shh, ay! Kenny! Meow! Halika dito! Meow! Mika! Saan yung dalawa? Halika dito! Ay, yung isa. Ba't ayaw lumapit? Dito. Yung isa, asan? Dito lang si Cotton. Nga, mag-umpisa na nga tayo ng ano, linis. Meow, meow. Meow. Meow, meow. Saan yung isang puti? Ba't wala? Kay, kain ka na, Flex.